Guys, ready na kami lahat! Actually, time check natin is already 2 p.m. na. Na-late lang kami kasi nga hinintay namin yung pinsan ko nga. Dahil meron siyang quiz. So, kailangan namin hintayin or else pupunta siya mag-isa doon sa pinabook namin na hotel. Actually, yung hotel na pinabook namin is dito lang sa may Lanang. Ito yung tinatawag nilang Waterfront Insular Hotel. Nakapunta na ako doon one time. College day pa namin. College day ko pa yon. So ngayon, nirefer ko siya sa family ko na try natin doon mag-check-in. Kasi mas gusto nila yun. Kasi sabi ng mama ko, gusto niya daw yung may beach tapos yung may pool. So sabi ko, yun na lang. Kasi mas malawak doon. Kasi ayaw niya ng hotel lang, tapos pool lang. Tapos alam mo yung sa syudad, ayaw ni mama nun. Gusto niya yung malawak. So sabi ko, oh, sige, doon na lang tayo, ma. So later, ipapakita ko sa inyo kung ano yung hotel na napili namin. Hopefully, hopefully maganda pa rin siya kagaya nung dati. Ready na kami. Tingnan mo yung baon namin. O, diba? Isang luggage. Meron pa kami mga bag dito.
May 4 kids, mga
O, kamusta naman yung kapatid ko? Ah, di ko alam sa punta nitong kapatid ko ba?
Wala lang to.
Lumabas ka na nga dyan.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes.
Yes, ma'am. Good afternoon.
Consider as one, and then 1, 1, so I have three for breakfast.
You mean three things. Okay, mag-check in
Okay. Naalala mo yun, Raquel, the last time nung pumunta tayo dito? Diba?
I know you told your friend you're not okay.
Tayo nila Tateng.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Hindi pa ready. So kayo, Lloyd, maliligaw kayo na landas. Kami, first floor kami lahat. Okay? Kayo, second floor kayo. Hindi pa ready yung room. Ang available pa lang na kinuha namin is sa second floor. Tapos yung dalawang room is sa first floor siya. So ngayon, nagbigay sila ng complimentary drinks. Dito muna kami maghihintay. So, ito yung restaurant nila.
Ice. Ay, hindi na ako ice.
Tapos makikita nyo doon yung view ng beach. Floor ng room. Dalawa yan, ha?
Ice coffee. Place to work in like
Ngayon, ito yung complimentary nila. Iced tea and coffee. Yung kay mama ko, coffee. After 1 hour nga, nakuha na namin ang aming key ng room.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Okay. Isang 202.
Wala po tayong card holder, no?
Ah, wala palang card holder.
Lahat is manual po.
Ah, okay. <laughs> Sorry. Okay, nabalik tayo dito tayo, Jay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And
Okay naman.
Okay na.
Ang pasok lang ha.
So guys, I changed my mind. Okay? So ngayon, ang plano ko, ito na lang yung kukunin ko na room. Yung sa second floor. Kasi, mas may view siya dito nakikita. Ito yung makikita nyo. Yan. And then, king size na bed ata ito. Okay? And then, paglabas nyo, ito yung makikita nyo view. Ito yung gusto ko kasi, ayan oh. Ayan, ang una nyong makikita. Ayan. Ayan ang makikita ninyo. Diba? So, dito na lang yung kukunin ko para sa mama ko. Kasi gusto ko kasi maganda yung view na makikita ni mama. So, dito, malaki naman to. Sharing na lang kami. Pati si Jingjing. Tatlo kami dito. Diba? Nakalimutan ko ipakita sa inyo yung CR. So, from main door, ito yung CR. Pagpasok, ayan kaagad, makita nyo, may pa-hair sila dyan, hair. And from here, meron silang hair blower. O, diba? Tapos may pa-shower sila dito banda. Oh guys, kung sino gusto mag-honeymoon dyan, nire-refer ko tong room na to. Maganda siya. Hoy! Bakit kayo nanggugulo? Uy, hi guys! Welcome to my room. Charot! <laughs> Pasok kayo mga bisita ko talaga. Eto.
Ate yung gusto ni Ate.
Welcome to my room.
Ang ganda ng room mo.
Asan na sila, Raquel?
Andyan na.
Uy! Ay! May tao pala.
Hi guys!
Hi guys!
Welcome to my vlog!
Punta tayo sa first floor na room. Kasi, diba nga, tatlo yung pina-reserve ko na room. So, yung dalawang room nasa first floor. Okay, so, ito yung isang dalawa kong sa mga kapatid ko. So, check natin kung anong meron doon sa room nila. Tara! Come on, guys! Let's go!
<laughs> Ito yung isang room sa first floor. Ito yung magiging room nila Lloyd, nila Raquel. Nila Raquel. So, check natin kung anong... Okay, ganito yung ayos niya. Unang-una, isang cabinet na may bolt. Tapos, same lang din ang design. Pero iba lang yung CR nila. Iba lang. Ayan yung CR nila. Okay. Tapos, ito yung... Doon ka... Gusto mo na ba? Doon ka sa maligo sa amin. Ha?
Unang aplikante, ito ah.
<laughs> Ito yung binigyan ko lang. So, sila Raquel, pati si Lloyd magkatabi. Yung dalawang bata doon na siya. Diba? Uy, may sampayan pa sila. Oh, diba? Malawak din sa kanila. Sa terrace naman nila Lloyd na room. Okay. Aba, may pa-effect sila ng mga ganyang oras. O, diba? Pang-Instagrammable ang picture dito. Tapos ito ang view nila. Diba? Next room tayo sa may 2 to 4. Ito, sila ang gagamit. Ayan. Ito. At si Akitot ang gagamit ng pangatlong room. 2 to 4. Ito yung magiging room nila ate. Same lang sila. Same lang din sila. Pero naiba lang yung ayos. Oo. So, nasa kabila naman yung kanilang washroom. O, diba? Same lang din sa kabila. Ang bango! Ang bango ng room.
Mas maganda yung view namin. No. Kasi tingnan mo, kita yung beach.
Ito yung view.
Kita sa amin dito yung beach.
Maganda yung view dito.
Ay, mas maganda ang view nila dito. Mas malapit ang view nila.
Yung beach, tingnan mo, kita.
Mag-refresh tayo guys kasi mag-iikot na kami sa may ano, sa hotel, sa labas. Kasi time check natin ngayon, tingnan nyo. Mag-aalas 6 na, mag-aalas 6 na. So, kailangan na mag-ikot. Then, mga 7 siguro mag-swimming na kami. Kasi ang hanggang 9 p.m. lang yung swimming pool nila. At ngayon nga, lumabas na kami ng kwarto. Kasi nga, gusto namin mag-tour. Tingnan natin kung ano meron dito sa labas. Dito yung mga room, oh. Hanggang second floor lang. Oo.
Vicky!
<laughs> Kasi, yan yung room namin sa taas. Ito sa isa baba. Ito yung sa pool nila.
I know you told your friend you're not okay. And tell me.
After sa swimming pool, punta tayo sa may beach naman tayo, guys. From here, dagat yung makikita nyo. Madilim lang. Madilim man talaga siya. Hindi natin makita. Pero, hindi siya pwedeng paliguan. Kaya, tara! Tingnan natin.
Pwede pa nga tayo makikain dun, no? <laughs> Kasama din siya sa... <laughs> Pero malawak siya. Actually, dito parang pwede din siyang mag-picnic. Diba? Kasi nakita namin sa Facebook, may mga nagpipiknik dito. Kaya ganito siya kalawak. Kung may mga dala kayong banig, why not? Magdala kayo.
Show us the beach.
Ito ang sa dagat. I think mas better siya pag umaga. Diba? Kasi ngayon eh, lubog na, yes.
Sunrise.
Kaya dapat bukas, gumising tayo ng maaga para sa ganun.
3 a.m.
Exactly. Ha? Wait lang, hindi siya exactly. <laughs> Huwag ganun. <laughs> Ang hirap gumising ng maaga, guys. Hindi kaya. Pero ang pinaka-maximum dapat na gumising kami is 6. Para sa ganun, makita natin yung tanawin dito. Kasi si mama ko maaga daw siya gigising. Kasi sa gabi, parang hindi mo siya ma-appreciate na. Feeling ko ang ma-appreciate lang natin ngayong gabi is yung sa water. Eh, I mean sa swimming pool. Yun lang.
Mm.
Pero sa beach, hindi. Halika, tingnan natin doon, Jing, oh. Dun, oh. Pakita natin. Come on, guys. Guys! It's me only! It's me! And this is the beach! Yun nga lang, hindi lang talaga siya pwedeng paliguan. Sayang. Pero ito yun. Kung gusto mo magmuni-muni, pakinggan yung sound ng <laughs> lupa. Hampas ng dagat. Ano ba?
Tao man yung hampas lupa.
<laughs> No, hampas ng dagat.
<laughs> Waves.
Oo, waves or basta may tawag din yung hampas. Kailangan mo pakinggan yung hampas ng dagat. Anyway, guys, wave na nga lang. Hirap naman i-ano. My God! It's so hard. <laughs> It's so hard, guys. Anyway, mamaya-mamaya mag-change na kami ng outfit. Maliligo na kami.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.
Guys, maligo na tayo kasi hanggang 9 p.m. lang yung swimming pool nila. So ngayon, ang outfit natin is very conservative kasi maraming tao dun sa baba. <laughs> Buti na lang dalawa yung swimsuit na dala ko. Guys, nakapantulog na kami, diba? Partner kami ng kapatid ko. <laughs> Alam mo, kala mo sasayaw kami. Actually, itong damit, hiniram ko lang sa kapatid ko. Hindi ito akin. <laughs> Bago yan. Kasi bago siya. Sabi ko lang, baka naman. <laughs> Baka naman pwede manghiram ng damit mo kasi wala akong damit na pantulog. Pero ang problema, hindi malamig yung... Ewan ko, hindi kami nalalamigan sa aircon dito. So ngayon, punta kami sa kwarto nila kasi may kukunin kami mga drinks doon. Anyway guys, yun lang for tonight. Kasi magpapahinga na rin kami. Actually, ang aga nga na magpahinga, parang mag-aalas 10 pa lang ata. Pero syempre, mamaya pa kami matutulog. Kailangan namin sulitin yung room, diba? Kasi first time nga namin nagsama-sama. Anyway, see you again on my next vlog. Bye!